Pero good morning po at salamat po sa pagpapaunlak sa aming uh, imbitasyon para mangamusta po sa inyo. Sir, uh, diretso na po kami. Eh, ka- sa ngayon po, kamusta na sitwasyon? Ang lagay po ba ng panahon dyan ay kalmado na compared no the past twenty-four to forty-eight hours?
Oo.
Opo, uh, starting uh, magsimulang kahapon ng umaga, mga eight A M, medyo uh, hindi na matamlay yung panahon namin dito. Nagpakita na si Haring Sirak,
Mhm.
Mm-hmm.
uh, sa, si, si Haring Haraw.
Mhm. Pero for during the ano po onslaught po ng ah, Bagyong Tino, sir, meron po ba tayong mga naitalang casualties? Gaano po kalaki o yung ah, kalaki yung pinsalang ah, dinala po o yung ah, ginawa nitong Bagyong Tino so far po, sir?
And then, in terms of casualty, uh, mayroong isa sa MacArthur Leyte. Oo. Ay, yung pangalan niya, Maximo Cinco Mangali, seventy, uh, seventy-eight years old, uh, Barangay Romualdez, MacArthur Leyte, nabagsakan ng puno ito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Uh, dito sa Leyte, isa lang ang casualty.
Okay.
Mm-hmm. Sa- mm-hmm.
Assessment, sir, sa mga ah, napinsalang infrastructure, sir.
Aha.
Uh, yung na yung napuruhan uh, na town dito sa amin, uh, most probably yung Abuyog kasi dinan, di, naanan papuntang uh, Silago, Southern Leyte, doon unang maglandfall,
Mhm.
Mm-hmm.
hindi dito sa amin. Oo.
Mm.
Mm.
Uh, nilagpasan nila kami. Uh, sa Silago, Southern Leyte, ang uh, una siyang maglandfall si Tino.
Oh, that Mhm.
Okay.
Oh, tha- that's
Pero yung Abuyog na lugar dito sa amin, uh, uh, parte yung na dinaanan.
Mhm.
Uh, medyo ma- maraming puno ang nabagsak, mga electrical post uh, nabag- bumagsak.
Mm-hmm.
In terms of uh, kuan, doon sa Abuyog, uh, casualty, walang casualty doon. Uh, isa lang na tao nang may casualty.
Okay, okay. Sir, um, speaking of, nabanggit ninyo may mga bumagsak na uh, mga poste ng kuryente, uh, Sir Roel. Uh, sa ngayon ba, in uh, how many percentage ang uh, na-restore na o may na-restore na ba dun sa mga nabagsak o nawala ng kuryente hanggang ngayon, eh, waiting to be resolved pa rin po ba ito?
Uh, yun ang hinihintay namin ngayon, report nila kung anong status ng power at saka uh, tubig nila.
Mm-hmm.
Uh, hindi pa hindi pa dumarating, uh, on uh, process pa.
Mhm.
Okay.
Sa mga inilikas naman, sir, may, meron bang mga meron ba tayong current na mga evacuees, mga families or individuals? Gaano po sila karami ngayon, sir?
Uh, sa ngayon, ang initial uh, count ng evacuees namin magmula ng noong uh, November two hanggang ngayon, uh, forty-seven thousand
Mhm.
Mhm.
nine hundred, uh, nine hundred forty-two families and one hundred fifty-nine thousand seven hundred forty-nine individuals.
Okay.
Uh, uh, sa susunod na report, ngayong eight A M, siguro bababawasan na ito.
Oh, ah, so nag-a-allow na kayo ah, sa ano nasa ano 'to sir, anong concentration ng mga lugar itong, ah, mga nag-evacuate?
Mhm. Mhm.
Uh, most probably, yung pinakamarami dito, uh, Abuyog at saka uh, Hindang yata.
Mhm.
Mhm.
Mhm, Indang Leyte, mhm.
Opo.
Okay. Ngayon sir, doon sa mga na-evacuate naman, sa pla- sapat ba yung mga supplies na nakuha po ninyo ngayon na tulong uh, from, lalo na from the L G O?
Oo, kung na kung nakaba kung nakapag-distribute na ng mga gaano ba nakakagiging kahanda?
Oo. Nakapag-distribute na ba? O yes, at kung may pangangailangan pa po ba, eh, ano po ba itong mga ito para maipanawagan, makatulong din kami makapanawagan po if ever.
Mhm. Mm.
Halos, halos lahat ng L G U namin dito, may, uh, nag-execute sila ng mga relief goods, nang nagbigay sila. Uh, in terms dito sa amin sa Kapitolyo, <clears throat> excuse me, uh, uh, third kami, ba, ba, pangatlo kaming magbibigay.
Mhm.
Kapag, kapag uh, uh, tapos na yung L G Us, kami naman po. Uh, depende sa request nila.
Mhm. Oh, that's good.
Okay.
At least ano sa
Ang kada L G U nam-, namin dito, ang L G U namin dito, mayroon na stock na relief goods.
Mhm.
Oh, that's good to hear sir 'no, at least.
Kami rin dito sa Kapitolyo, sa P D R R M O at sa P S W D O, mayroon kaming stock.
Mhm.
Uh, once na tumawag sila na kulang na nin-, kulang na ang kanilang bilang ng relief goods, uh, that's the time mapupunta kami ron para mamigay rin.
Hmm. Mm, that's good at least from the L G U level pa lang, ah, napunan na yung mga pangangailangan.
Mhm. So, oo, sorted out na kagad, hindi na gano'n.
Oo.
At least, kung, ma- kung makulangan man, kung medyo maprolong pa, the P D R M O would be there to step in para magbigay pa ng dagdag.
Mhm. Oo, correct. Mm.
Eh, sir, speaking of sa pag-rehabilitate o pagbangon ika nga ulit ng mga probinsyang tinamaan, eh, what is the expected or what is the uh, parang projected timetable for this? Abutin pa ba ito na more than twenty, uh, isang araw o dalawang araw? Ano bang target po ninyo?
Uh, sa bakala, sa bagalay ko, sa palagay ko, mga one week yata yun, no?
Mm-hmm.
One, one week. Oo.
Okay. Mm-hmm. So medyo may katagalan din.
Tulad
Sa bagay, iba din yung extent.
Uh, pasalamat na lang kami dito sa Leyte na medyo hindi gaano karami binigay na, sa amin na ulan.
Mm-hmm. Sige, sir. Mm-hmm.
Mm.
Okay, at least that's good to hear, uh, Sir Roel. Uh, sir, bago pa uh, bago siguro namin pakawalan, sir, baka may iba pa kayong mensahe o panawagan sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kababayan po ninyo diyan sa Leyte. The floor is yours, sir.
Kukuno, uh, kukunin ko na lang po ang uh, oportunidad ito magpasalamat sa lahat ng mga M D R R M O officers kasama nila uh, kaniyang, kanilang mga staff na taos puso kami nagpapasalamat sa P D R R M O Leyte sa walang humpay na pag-duty during the uh, during the Tino. Uh, uh, sana magpatuloy lang tayo kapag mayroon di mayroon ganitong sitwasyon sa atin. Para naman sa aking mga kababayan dito sa Leyte, uh, uh, patuloy po tayong magmomonitor sa mga concerned agency, lalo na yung uh, lalo na yung mga apektado ni Tino, uh, asahan ng P D R R M O Leyte na hindi kayo pababayaan.
Ayun, okay.
Yun, saludo kami dyan sa inyo, sir.
Mhm.
O, yung tama ka dyan, yung mga naka-duty sa panahon ng bagyo.
Mhm.
Buti naman, sir, wala namang ano pala, last na lang from me, ano?
Oo. Mm, sige, go.
Wala namang makulit ng mga pamilya na, na hindi sumunod sa mga preemptive evacuation.
Mhm. Oh, yes. Mm.
Hin- hindi mawawalan yan, may, mayroon talaga.
Mhm.
Aha.
Pero sa ngayon, uh, sa nag, uh, nakalipas na uh, tatlong araw, medyo konti na lang. Hindi gaya ng Yolanda, talagang haharap sa'yo, dito ako nasilang, dito rin ako mamamatay.
Mm-hmm. Oo.
Ganun bang yung mga prinsipyo nila?
Oo.
Pero sa ngayon, maliit na lang, mga minimal na lang.
Oo.
Oo. At least, at least, no?
Mhm. Mm.
Siguro talaga, eh, tuloy-tuloy lang tayo mag-inform na, na buhay pa rin ang importante, ano, kaysa sa ba- oo, correct.
At saka mhm. Oo. Mga material na bagay na madaling mapalitan. And hats off din sa L G U at sa inyo sa P D R R mo sa readiness ninyo lalo na dito sa pagtama nito si Bagyong Tino.
Mm-hmm. Ah, sa Kapitolyo, oo.
Ah, ulit, ah, Ginoong uh, Roel Monteza, <laughs> pasensya na po sir kanina at ah, maraming
Oo, sorry po. <laughs> Mali na. <laughs>
Opo, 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 opo.
salamat po sa pagpapa-unlock at kung may update po kayo, bukas po ang uh, D W I Z Teleo Channel twenty-three para kuhanin ng mga updates po sa inyo.
Oo po.
Kung may iba kayong panawagan, eh, just let us know para makatulong din po sa inyo at dun sa uh, area of responsibility na nasa kupan nyo na uh, natamaan. Just let us know. And again, uh, opo.
Opo, opo. Ma- uh, pasensya na po na hindi nakasagot yung uh, boss namin, si Engineer Marvin Monge.
Mm-hmm. Okay lang.
Nako, sir, wag.
Nako sir.
Masyadong busy.
Opo.
Nandun sa isang taon ngayon.
Opo, no, no problem, Sir Roel.
We understand, sir.
Naiintindihan po namin dahil talaga these are very busy times po sa inyo.
Oo po.
Pero again, very thankful po kami na nakausap po namin kahit nakakuha kami ng update.
Mm-hmm.
Sir Roel, maraming maraming salamat po at ingat po kayo, sir.
At ingat po.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din at magandang umaga.
Ayun, nakasama at nakausap po natin sa linya ng komunikasyon si uh, Ginoong Roel Monteza ng P D R R M O dyan po sa Leyte.